Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa nagaganap na laban ng Iran kontra sa Gilas Pilipinas. So, tambak, mga bay, no, yung Iran. Ito yung pinakamalaking lamang ng Gilas Pilipinas sa score na 36-48. 12 point lead, mga bay, para sa Gilas Pilipinas. Sobrang ganda ng pinapakita and ball movement ng Gilas ngayon, mga bay, ano? Talagang na-carry over nila yung laro nila kahapon kontra sa Qatar. Kitang-kita naman dito sa stat sheet sa first half and grabe din yung si Brownlee, mga bay. Okay? So, sunod-sunod yung mga tres ni Brownlee, puro pasok, mga bay, ano? Siya yung leading scorer natin para sa Gilas Pilipinas ngayong first half. So, makikita niyo dito sa field goals, mga bay, 15 of 33 ang Iran, samantalang 17 of 32 ang Gilas Pilipinas with 53% field goal shooting, mga bay. Samantalang sa 3-point field goals naman, mga bay, 5 and 16 ang Iran, 6 and 11 para sa Gilas Pilipinas. I think apat or tatlo dito sa anim na to mula kay Justin Brownlee. And then sa free throws, 1 of 3 lang ang Iran. Maganda yung dinidepensa natin ngayon na hindi fuma-foul, mga bay, no? And then sa free throws naman, meron tayong 8 of 13. And then pagdating sa rebounds, 7 offensive rebounds and 10 defensive rebounds para sa Iran. Lamang naman din tayo, mga bay, sa offensive and defensive rebounds. 10 yung offensive natin, 13 yung defensive. Malaki din tong mga Iran, mga bay, ano? Pero nakakasabay sina Fajardo, kinakain ni Fajardo at ni Kouame sa ilalim. And then sa steals, 4 sa Iran, 7 sa Pilipinas. Assist 9, 10 naman para sa Gilas Pilipinas. Well, medyo maliit ngayon. First half pa naman, pero siguradong lalaki pa yan mamayang second half. And given na yan dahil malakas din yung depensa ng Iran para sa Gilas Pilipinas. Turnover, mga bay, ito maganda, 5 lang. Hindi pa siya na double digit kasi nung mga nakaraang laro, double digits na yung turnover agad natin first half pa lang. So dito sa first half, 5 turnovers pa lang, 8 para sa Iran. And points of turnovers, 8 sa Iran, 15 para sa Gilas Pilipinas. So abangan natin, mga bay, kung tuluyan na bang iiwan ng Gilas Pilipinas ang Iran sa second half or makakahabol ang Iran para makapasok sila sa semifinals. Okay, pag nanalo yung Gilas dito, mga bay, waiting sila sa manalo ng China versus Korea. So yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.